So what's up pala mga kabulabog? Ngayong hapon pala ay tayo magluluto ng masarap na merienda, ang ginataang sago. Naandyan pala ang mga sangkap ng ginataang sago. May langka, may ube, may gabe, may gata, may pandan, may sago, at syempre ang malagkit. At yan na nga, binabalatan na ang gabe. Habang si Deborah, hinihimay niya na yung langka. Sumunod na rin balatan ang ube. Napakatigas pala balatan ng ube. Tinitilad na rin ni kapatid ang gabe para sa lulutuin natin ginataang sago. At ayan na nga, gayat-gayat na ang gabe.
Ayos na yan.
Habang si Deborah ay patuloy pa rin naghihimay ng langka. Ginahit na rin ng ube. At si nanay pala ay dumating na pala dyan. Ang ginagawa pala ni nanay ay nagbalat na ng saging at ginayat na rin niya ang saging para sa lulutuin nating ginataang sago. Katabi niya nga pala si Yuri Boy, ang nababak ng langka kanina. Sobrang tamis pala ng langka namin. At ayan, nagpaalab na tayo at sinalang na natin ang talyase na paglulutuan natin ng ginatang sago. Ibinuhos na natin ang gata. Tapos imegos-megos mo lang yung gata para hindi makorta. Isunod na rin natin ang asukal. Ang ginamit pala ng asukal natin dito ay segunda. Isang kilo pala yung unang nilagay natin dyan. Tapos hinalo-halo lang natin. Ayan, megos-megos lang natin. Ilagay na rin natin ang gabe. Napakasarap nito pag naluto tong ginatang sago. Medyo magastos pero masarap. Sinunod na rin natin ng gabi dyan.
Magdala ka ng pangustas.
Kasi pag wala, maghapon.
Ano? Chichismisan muna kayo dyan. <laughs> Ano kasunod, Nay?
Gluteus.
Gluteus? Ano yun?
Gluteus.
Yung gluteus.
<laughs> Ay, oh?
Lagay ng gluteus.
Ano ba gluteus dyan? Ito?
Hindi, pupunasan ko.
Ito, ang bag ko dyan eh. Ito. Sago. Binili ko sa palengke kanina.
Ano yung pangustos? Sagong ambag. Walang joke. Kala ko naman lahat ay ambag mo.
Oh, ano nalalagay dito?
Papamanti si Oo.
Nay. Ila Nay, ilagay na ano?
Kala ko ito.
Anong lalagay, Nay?
Kasi salad pa si Nene. Deb, ilagay mo na yung gluto mo.
Aba, mahiya, mahihain pala ito na naglalagay ng ano, gluteus. <laughs> Ayan, sige, lagay mo.
Paano ba?
Yeah, malinis ba kamay mo?
Oo.
Baki nag ano, pupo.
Anong tawag dito?
Luto yun.
Ah, glutinous.
Ito, lalagay na si...
Oo, lagay nyo na yung pandan para maluto na yan.
Ay.
Yan. Oh, oh wala. Huwag mo isama yan, madumi yan. Ah, may megos-megos. Oh, sige.
Mekos na yan isa.
Megos-megos na insan. Hmm. Kita nyo yan, oh.
Amoy pa lang, ang bango na.
Ang bango. Lalo pag nilagay na ilang ka dyan, lalong babango yan. Oh, sarap. Oh, anong kasunod? Oh, lagay na lahat yan dito.
Sasali na?
Oo, pagsama-samahin na yan. Saging saka langka.
Mekos-mekos na yan.
Oo, may... Oh. Alam nyo ba yung ambag ko dito? Alam nyo kung ano?
Kilo, na lima.
Ha? Ang inambag ko dito ay limang takal na sago. Kwa alam ba, alam nyo ba yung sago kung kung magkano? Kwatro ang isang takal na sago. Ayun ang ambag ko. Oh, grabe, sarap oh. Tsura pa lang, masarap na. Yan. Oh, lagay. Dandan lang, dandan. Yan ang ambag ko. Sago.
Sago.
Kwatro isang takal niyan. Hmm.
Rainbow pa.
<laughs> Ang dami.
Rainbow na sago. Na sago.
Lapot na oh. Dami. Oh. Sarap, ang bango. Nangangamoy yung langka. Mga ilang minuto na lang, maluluto na to. Luto na yung glutinous nito eh. Saka yung gabi, saka yung ube. Mukhang mapapasarap na naman ang merienda dito sa amin. Mm. Sarap oh.
Sarap.
Hmm?
Tingin pa lang, ang sarap na eh.
Sarap yan. Oh, luto na to, luto! Bubuhatin natin, buhatin natin, Toy. Luto na. Ang bango.
Sabi mo kay Tana, lalagyan, magdala.
Ang bango, Ray.
Kaunti lang.
Hindi!
Kaunti lang pala.
Mm. Okay.
Sabi ko pala lalagyan ito.
Sarap.
Ay, sila kaya. Sila.
Ganun mo, Toy. Oh, saka mo ibaksak. Alin yung laman. Yan. Ang sarap. Tawagin na ang kapitbahay. <laughs> Sabaw lang sa akin. Ang unang tumakal.
Pagtira mo namin.
Uh,
Dito, dito.
okay. Oh, sunod. Hanay.
Si Miel!
Oh, si Miel. Miel dito. Oh, ang sarap po, Nay, oh.
Ito nga atin eh. Bilog-bilog.
Meron yan. Ang bango nga eh.
Ay, gusto mo sumama niya.
Si Miel, hindi kayang dalhin yan.
Yes.
Oh, ayan. Andiyan na. <laughs>
Hindi, sinasamahan na si Katskat. Ito ah. Mama, tawagin. Mama,
Kaya, Iyan pala lagyan ni Deborah.
Oh, yan. Kaya, kaya kanino yan, Nay?
Kaya lang si Mama.
Sa'yo, Nay?
Ate Olga.
Ah.
Ang sarap.
Sarap yan. Lagyan mo, anak.
Pabarin.
Kaya kumuha.
Pang-almusal, masarap yan.
Mama,
Wait lang. Wala na ang ganda.
kaya bibigyan mo sila Ate Michi. Tita!
Lagyan mo lahat ng butas.
Te.
Sarap na si Mama.
Mm.
Ah. Tama na, baka kayo mat- Sabaw, sabaw. Sabaw.
Sabaw.
Ang daming sabaw.
Mm, sarap niyan.
Yan. Aba, naging violet talaga.
Oh. Oh, Toy, sa'yo, Toy. Ayun. Toy, punuin mo yan, Toy.
May pagkuha mo lalagyan eh. May tinawagan ko na si Donna. Oo, Donna!
Sige, Toy, lagyan mo pa.
Pakati na eh.
Sige, punuin mo.
Mm.
Dadalhin ba sa inyo yan?
Opo.
Lagyan mo na sabaw, Sen.
Pakati na eh.
Sen, lagyan mo sabaw. Hawakan mo, ikaw.
Hawakan mo, dalawang tabi ang hawak, Toy. Mainit, mainit. Dito ang hawak, Toy, dito.
Sabaw.
Hindi yan.
Baka mainitan ka. Okay na yan.
Tama na yan.
Okay na yan, Nay. Oh, lagay mo muna dyan. Yan.
Eh, gusto mo ba dyan? Eto na. Lagyan mo na yan.
Ube.
Ah, ito, bibigyan kita.
Ito, iba.
Oh, ayan, kuha. Ano masasabi nyo sa ano, sa merienda natin? Ano masasabi nyo?
Masarap.
Masarap? Ayan, okay. Oh. Ah, kanino yan, Nay?
Masasabi mo, Sen?
Ah, kay Ate Jenny.
Dami.
Sila Kuya, di nakakuha na ba?
Oo.
Siya, na, nandiyan si Chawena ah.
Ayun, nakakuha na.
Oh, oh, Kat, tingin mo. Nandiyan.
Tayo ka dyan!
Okay.
Nay, natutuluan daw siya eh.
Oh, mukhang mauubos. Si Maning, Nay! Si Maning!
Blessy!
Si Maning.
Lalagyan. Ito, iyo, dali. Bless, meron dyan sa taas! Ah, doon, ah. Bless, meron dyan sa taas!
Wala pa naman nakikita eh.
Mukhang hindi mapupuno yung aking laki.
Oh, ito ang sa akin. Oh, lagyan mo ng kutsara yung sa akin. Yan.
Dito na sa lalagyan mo.
Tikim lang, tikim.
Ayun, dala.
Oh. Lagay natin dito sa akin. Dito tayo sa kubo kakain.
Oo.
Ayan ang sa atin.
Hindi, baka yung type na may
Mainit.
Ay, ang Kuya Clodualdo mo.
Si Donna!
Ngayon ko na eh. Kaya pala mahal din.
Nakakaumay yan pag sobrang dami.
Mm. Mm, sarap. Lasang-lasay lang ka, no? Saka ube.
Wala na sir, sira na pagkain niya sir.
Sarap.
Napasok ka.
Ang laway mo.
Mm.
Ala, ala!
Sarap. Ano, bunso, masarap? Anong lasa?
Langka.
Saka ube, ano? Ito yung ube, pakita ko sa inyo. Oh. Oh. Hmm.
Oh!
Ang sarap.
Ano yung tubig? Naglabas ako ng tubig. Kaya Ay, lalagyan.
Ah.
Kuha mo lalagyan.
Oh, nandiyan ang kabataan.
Hindi ko nakakainin.
Kain na, Claude.
Doon kayo sa taas.
Dito ka pa sa kubo.
Lagay mo sa akin pa ano, pa, ano mo lang ano, na
Kaya ano, pangala, kaya hindi ka na. Ikaw na, umuwi mo na, umuwi mo na rin yan.
Ubos. Ubos, nay. <laughs> Ang sarap eh. Oo. Ubos ang ginatang sago.
Nakakaumay sir.
Ubos. Ayos, sarap. Sunod ulit tayo magluluto ng ganyan. Ayos.
Ay, iba si Yosef! Dito!